Gibuksan na ang bagong operation o delivery room sulod sa Mandawi City Hospital kung MCH pinaagi sa ribbon cutting ceremony karong biyernes, Oktobre 18. Ang OR o DR doon 25 bed capacity nga kapahimuslan sa mga Mandawihanon. Nunot ni Ini tinguha sa tambalanan nga makaserbisyo o kapin sa usa kagatos ka mga pasyente matag adlaw. Ang mga serbisyo nga anaa sa MCH mao ang internal medicine, pediatrics, OBGYN, surgery, o family medicine. Mamahimu na sab nga mapahigayon ang minor surgery alang sa mga pasyente sama sa incision and drainage, cyst removal, tuli, o uban pa. At the same time, ka-open up na sa taong uh, 25 bed capacity. So currently, we are at an infirmary level, but um, nag-apply po kanang ongoing ang atong application for level 1. Minor surgeries, yes we can do. Um kanang uh, in fact naman gyapon tay minor OR diri sa ato ang outpatient department but if the surgeons would opt to utilize the operating room pwede ra ta nga makabuhat but... Mipaambit paambit ang pango sa patient and management care sa MCH Dr. Ligaya Lakambini Dargantes sa ilahang kasinatian sa pag-downgrade sa MCH ni atong 2019 diin sa level 2 care miubos na lang kini og infirmary level care og mas milangay sab ang pag-uswag sa tambalanan ilabi na ni Atung kadtong pandemic ug pag-igo sa bagyong Odette. Mato ni Dargantes nga magpadayon sila sa ilahang application sa Department of Health alang sa ilahang accreditation to level 1 cares sa MCA. So magod na to nga padak-an to ato nga time. So mauto nga ka ng, uh, during the said renovation muto nga na downgrade ta into infirmary level niya Naagi anta og pandemic nagianta og odet so sa siya ang murag na kadili. taliwa sa pagka dismiss sa pwesto isip mayor sa Mandawe mitambong gihapon si Jonas Cortez atol sa maong kalihukan nga usa sa iyang mga nasugdang proyekto kani adto namahayag usab si Cortez sa kamahinungdanon sa paghatag og pagtagad sa kabayanihon sa mga nurses aron kalikayan ang mga insidente sama sa nahitabong pagdunggab patay sa usa ka nurse sa Bohol sagad gyud ang mga empleyado sa ospital dili nato ma-appreciate. Bako lang kag hapon adunay nga gidunggab intawon sa pasyente. Ang maong paghitabo, dili ni kalikayan. Gani Mipahinumdom dum sab si Dagantes nga gikinahanglan nga magbinantayo ng mga healthcare workers ilabi na sa mga pasyente nga adunay history sa substance abuse. So the very good thing here in Mandawi City is we also have the substance abuse prevention office no can cater to those patients. So uh, during the history taking careful lang yun, detail um, kanang history taking if ma kitan ganin nato nga naa ka kanang history of such kanang drug use so ato man gyud dayon nang gi-refer kay ready ra man sad ang ato ang katunga opisina nga ako ang na-mention kini si sa May Pinaranda, alang sa may TV Cebu na